Person or a group sa mga komunista o N P A sa gitna na red tagging.
Andito tayo ulit sa Liwasang Bonifacio, mga kaibigan, mabayan. Ah, mag-umpisa yung ano dito, six thirty.
Now, in case hindi clear ito to anyone, the United States, the European Union, Canada, Australia, even New Zealand consider the C P P N P A ay mga terorista.
Antay-antay muna tayo mga kaibigan, mga bayan sa mga kaganapan dito. Mag-umpisa ang event dito mga kaibigan, mga bayan, six thirty. Big love shoutout sa lahat. Magandang hapon, magandang hapon sa inyong lahat mga kaibigan, mga bayan. Magandang
The end goal is to recruit civilians into the movement para country's history and ended his term in twenty twenty-two with eighty-seven percent, the highest approval rating in the country and in the world.
Kapsat Bing, mega love shoutout. Naimbag nga malam kapsat, naimbag rabi.
But that drug war was not even the most disruptive and transformative of his initiatives.
Naimbag rabi kapsat.
And the reason he is in the right now is because of the war he launched against the C P P, N P A, N D F.
Salamat, nakadungan salamat kapsat, nakadungan salamat. Naimbag rabi katakayo amin kapsat.
The passage of the Anti-Terrorism Act of twenty twenty and the creation of the National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, or the N T F L C A C, through P O seventy.
Magandang gabi, magandang gabi mga kaibigan, mga bayan. Mega love shoutout sa lahat. Ito yung kaganapan dito sa Liwasang Bonifacio. Maganda tayo mga kaibigan. Marami na darating mamaya mga kaibigan, mga bayan.
With three years left in his term, in potentially yung official line item sa General Appropriations Act o G A A para pondohan ang mga proyekto, specifically para makontrol ang pagbaha o maiwasan ito.
Uh, antay-antay muna tayo. six thirty mag-umpisa, six thirty. Liwasang Bonifacio, Liwasang Bonifacio. Ayan o.
But we are all witnesses to how quick and how bad flooding happens tuwing panahon ng tag-ulan.
Antay lang tayo sa kaganapan dito mga kaibigan, mga bayan. six thirty ito mag-umpisa, six thirty.
Bumalik na ako, hindi na ako nakapasok sa trabaho. Kahit umikot ako sa may Gatchalian, wala doon hanggang liit. Ang second floor, ano na, lublob na. Hanggang liit na nila daw.
Kasi kung makita ng ganito kataas na baha, na grabe po, na nasa na yung uh, flood control project.
Tapos, makikita natin, nagpa-flex na kung ano-ano ang mga kontraktor ng mga palpak na flood control projects na yan. Tapos, malalaman natin na yung mga tao in charge sa paggawa ng budget ng bansa taon-taon, contractor din na nagbigay sa sarili nila ng mga project at kumita ng bilyon-bilyon, bilyon-bilyon.
Liwasang Bonifacio.
Tapos maraming palpak o non-existent na ghost projects. Tapos makikita natin yung mga anak nila, mga kamag-anak, kung saan-saan nagpupunta at kung ano-ano ang pinaflex online.
Palike-like naman ang ating live, palike and share mga kaibigan, mga bayan. Maraming maraming salamat.
Ang mas nakakagimbal sa lahat ng yan, ang kakapal ng mukha na idamay pa si God o si Lord sa blessings nila. Sabi nga ng boss namin dito sa P G M N, it's as if God sent those floods to expose these scallywags. It's as if God wanted To tell these
six thirty ito mag-umpisa, six thirty. Umpisa na daw ito mga kaibigan, mga bayan, ng hanggang sa twelve.
enough! Enough!
Ito na yung umpisa mga kaibigan, mga bayan.
Sa napakadami ng engineer dyan sa D P W H na dinaanan ng proyekto na ito, sa umpisa pa lang, nung ipapabid pa lang, may nagpabaya na at hindi ginawa ang trabaho nila.
Ayan na, nagdatingan na. Ayan na mga kaibigan, mga bayan.
I'm sorry, this to me looks like a cover-up.
Palpak yung project, yung mga dapat na managot.
Hello everyone, mega love shout out.
Dito ho ba meron ng pwedeng uh, D P W H?
Listen song, mega love shout out, listen song, thank you.
Kasi tagal ng project na yan, karamihan ng na-involved sa project na yan, either
Wala na pala.
Sir, yung katabi niyo po mismo sa Senate Blue Ribbon Committee hearing, si Undersecretary Eugenio Pico, this guy, he was Assistant Secretary for Operations in Luzon from September twenty thirteen to November twenty twenty.
Mega love shout out sa lahat mga kaibigan, mga kaibigan. Yes po. Umpisa na daw to, umpisa na.
Ador Canlas, Assistant Secretary for Operations. Sino ba? Loretta Malaluan. Yung dating Regional Director ng Region two, Mary Bueno.
Ito na yung umpisa mga kaibigan, mga bayan. Hanggang linggo na to, hanggang linggo.
Naging Regional Director din. And finally, Undersecretary Maria Catalina Cabral, Assistant Secretary for Planning and P P P.
Ayan na, nagdatingan na, ang dami oh.
She was a major decision maker.
Ayan na sila mga kaibigan, mga bayan.
Budget accountability. Kanino po ito?
Pananaw ko po, kami po yun dahil accountable po kami sa budget.
This budget was submitted to Regional Director Malaluan na finorward naman niya sa Central Office, praying na maaprubahan ni then Secretary Mark Villar.
Palike and share naman ang ating live mga kaibigan, mga bayan. Magandang hapon, magandang hapon sa inyong lahat.
Ma'am, why were you forwarding a budget request that would cover yung pagsasaayos ng mga sira ng tulay na ginagawa pa lang at hindi pa na-turn over sa gobyerno?
Happy Saturday. Update ulit tayo dito sa Liwasang Bonifacio. Kaganapan dito mga kaibigan, mga bayan. Ayan na, ang dami na dumating. Ayan, oh, sa kabila.
Bakit ninyo inaako na bayaran ng gobyerno yan?
Marami raw darating dito mga kaibigan, mga bayan mamaya. Marami mga magsasalita dito.
And before we move on, I just have to say this.
Parating pa lang, parating pa lang yung iba mga kaibigan, mga bayan. Nandiyan na sila sa palibot-libot lang, nasa likod-likod lang. Ayan o. Marami mga kabataan na nagpicture-picture mga kaibigan, mga bayan. Ayan na sila.
Our fellow citizens, our President Marcos no longer serve the interests of the Filipino people, but rather the interests of his family and his political allies.
Ano na?
For over three years, we have endured the inadequacies of his presidency, from almost losing in the August session, to the escalating tensions almost leading to war, and lastly to our current problem now.
Ano, ano? Walang signal doon eh. Dito lang ako sa malayo, wala akong signal.
The hundreds of billions of flood control funds stolen, where his cousin, former House Speaker Martin Romualdez, was implicated in excessive Blue Ribbon.
Ma'am Surina, mega love shout out. Mabuhay po kayo diyan, sir. Ayan. Maraming salamat, Ma'am Surina. Mabuhay din po kayo. Thank you, thank you.
In relation to that, I have recently discovered a lot of blackmail by congressmen who dare to criticize them on Their corruption from the House of Representatives through the Ethics Committee or through a baseless accusation of crime.
God bless. Andito tayo ulit sa Liwasang Bonifacio, Ma'am Surina. Galing ng trabaho, diretso na dito. Eh, parami na parami yung mga tao, mga kaibigan, mga bayan.
And with how much control President Marcos and his son, House Majority Leader Sandro Marcos has over Congress, I believe they will succeed soon.
Ah, magsimula daw to event six thirty.
And that is why, with the limited time I have, I will use the position granted to me by the people to call for his removal from power.
Done like, thank you, thank you, thank you, thank you sa pag-like. Sa mga di pa nakasubscribe dyan guys, pasubscribe na rin.
Just like how we removed the late dictator Ferdinand Marcos Senior, we shall also remove this president that has betrayed our country.
Maraming maraming salamat po.
I'm no longer concerned about whatever I must sacrifice. If I am to be killed, then I shall die fighting.
Ayan na, habulan na, habulan na guys.
If I am to be imprisoned, then I shall fight from the confines of my cell.
Ba't kaya nagtakbuhan to guys? Ayan na, ayan na, ayan na.
If I am to be defeated and forgotten, then I shall entrust this burden onto the next generation.
Oh, ah, grabe, ang dami oh. Ang dami nila guys.
With Defense Secretary Gibo Teodoro bringing our country closer and closer to I am uncertain of our future, but there is hope.
Oh. Ayan na, habulan na talaga guys. Ang dami. Ala.
Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, and Philippine Reserve Forces, along with all the citizens who dream of a better future for our country and our descendants, join our call to invoke our democratic right to have our voices be heard.
Ah, grabe, ang dami oh. Hmm. Ah, grabe, ang dami.
Let us call upon people power and create a better Philippines that our children will be proud of.
Ayun, ang dami oh.
Starting October twelfth, twenty twenty-five, we shall work towards freeing our beloved country from the hands of the greedy and corrupt. Long live the Philippines, long live the Filipino people. My fellow citizens, our President Marcos no longer serve the interests of the Filipino people, but rather the interests of his family and his political allies.
Ma'am Bim, ang milagap shoutout po, Ma'am. Madam, good evening dyan, Ma'am Surina. Kinig lang po muna, sir. Ayan, maraming pong salamat.
For over three years, we have endured the inadequacies of this presidency, from almost losing Mindanao to secession, to the escalating tensions almost leading us to war, and the state to our economy now.
Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ah, habulan guys, grabe. Grabe pala dito ang hirap mga ano dito, mga sumasakay.
The hundreds of billions of flood control funds story.
Habulan pala sila, ayan oh.
First cousin, former House Speaker Martin Romualdez, was implicated in the Senate Blue Ribbon Committee.
Ang dami oh.
In relation to that, I have recently discovered a plot where they plan to remove me, the congressman who dared to criticize them on their corruption, from the House of Representatives through the Ethics Committee or through a baseless accusation of crime.
Oh. Parang langgam sila guys. Ang dami guys. Oh. Ala, takbuhan na talaga, ang dami oh.
And with how much control President Marcos and his son, House Majority Leader Sandro Marcos has over Congress, I believe they will succeed soon. Time I have, I will use the position granted to me by the people to call for his removal from power, just like how we removed the late dictator Ferdinand Marcos Senior We shall also remove this president that has betrayed our country. I am no longer concerned about whatever I must sacrifice. If I am to be killed, then I shall die fighting. If I am to be imprisoned, then I shall fight from the confines of my cell. If I am to be defeated and forgotten, then I shall entrust this burden onto the next generation. With Defense Secretary Gibo Teodoro bringing our country closer and closer to war with China, I am uncertain of our future, but there is hope.
We should pray before a big one come God wants.
Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, and Philippine Reserve Forces, along with all the citizens who dream of a better future for our country and our descendants, join our call to invoke our democratic right to have our voices be heard.
With him praying the Philippines.
Let us call upon people power and create a better Philippines that our children will be proud of. Starting October twelfth, twenty twenty-five, we shall work towards freeing our beloved country from the hands of the greedy and corrupt.
Habulan kasi sasakay sila ng bus. Unahan yan. Ayan.
Long live the Philippines, long live the Filipino people.
My fellow citizens, our President Marcos no longer serves the interests of the Filipino people, but rather the interests of his family and his political allies.
Ah, pinapalis, pinapalis ng ano, enforcer. Ayun, oh.
For over three years, we have inadequacies of his presidency, from almost losing Mindanao to secession, to the escalating tensions almost leading us to war, and lastly, to our current problem now. The hundreds of millions of flood control
Meow, meow. Hello, mag-chat out kayo, ma'am. <laughs> Meow, meow, eh lang.
Kayo po ang nawa, Panginoon, patuloy kang mahabag. Lalo, Panginoon, namin pong mga pinagdadaanan doon sa mga kalamidad na mga nangyari na o dakilang Diyos, sana po ay tulungan at mga mga mamamayan ng aming pong bansa. Ingat. At nawa, dakilang Diyos, mas marami manalangin sa iyo sapagkat ikaw lang po, wala po kaming kapangyarihan, hiram mo lamang. Pero kaya kami panibagong Panginoon na araw na ito na amin pong isusulong ang aming mga panahon ang lahat. Kaya samahan mo kami at Panginoon, patuloy tulungan upang Panginoon, mawaksi na po namin ang anong mga bagay na masama, lalo na Panginoon, ang mga pag-iimbot ng mga bagay na pansamantala lamang po. Matakot kami, Panginoon, sa iyo. At dakilang Diyos, ikaw, Panginoon, ang aming paglilingkuran lamang, hindi ang sinuman, hindi ang aming mga sariling mga interes, hindi ang aming mga sariling kagustuhan, kundi yung kagustuhan mo para po sa aming bayan. Tulungan mo kami, Panginoon, nagmamakaawa po kami. At dakilang Diyos, patawarin mo kami sa lahat ng aming mga kasalanan ng aming bayan ay nagkasala sa iyo. Kaya, Panginoon, kami, Panginoon, ay pagalingin mo, Panginoon. At tulungan, Panginoon. At Panginoon, ikaw po ang patuloy na masunod namin ang iyong kalooban na dakilang Panginoon.
Tanggihan namin ang anumang alok ng kasamaan, Panginoon. At dakilang Diyos, patuloy matakot at bigyan mo kami ng takot at kaawaan mo kami sa kami ay huli, muli, Panginoon, humihingi ang damdamin namin sa